Guys, yung nakikita nyo sa likod, ayan o, yan yung marker ng Centennial Bell and Candle Garden dito po sa Naga Metropolitan Cathedral. Ayan. So, hindi na tayo nakatiis na hindi mag-video dito pagkatapos nating mag-attend ng misa ngayong linggo dahil may nakita tayo ritong mga bagong napakagandang garden. Ayan o, maraming tao at nagpapapicture dito. Ayan, meron po ditong tatlong malaki-laki kampana. Ayan. Ito yung galing dyan sa kampanaryo ng ating simbahan. Oh, ayan yung tatlo. So, at ito rin yung Heritage Candle Garden. Ayan. Nakikita nyo dyan sa taas, yan yung pangalan na <laughs> Heritage Bells and Garden. Ayan, Merry Christmas. Ayan o. Ayan, si classmate Ruel Alcantara, attorney. Ayan. <laughs> Ayan, picture. Ayan. So, basahin natin yung mga kampana na yan. Kung ano ang laman ng mga nandyan. Kung bakit ito mahalaga sa Archdiocese of Caceres. So, ito po ang Campana de Sagrada Familia. Ayan, Bell of the Holy Family. Meron dyan mga naka-engrave na mga letra. Ayan. Ito po ay 1894 pa na kampana na ito. Ayan o, kita natin. So, Ala Sagrada Familia. Ayan o. Oh, ayan. Ayan. <laughs> 1894. Ayan. Sa tatlo pong kampanang nandito, ito yung pinaka matanda. Yung Kampana de San Pedro Apostol na 1792 pa. Yan o. Yan o, at may mga naka-engrave pa dyan. Yan. At ito naman po ang Kampana de San Juan Evangelista. So ito ay 1850. So ayan. Yung mga naka-engrave pa. Upo, upo. Yes po. Yan o, yung mga naka-engrave na sulat para magpapatunay na yan talaga ay 1850 pang kampana yan. So guys, kung kayo ay mapunta dito sa Naga, huwag niyong kalimutan na pumasyal dito sa Heritage Bells and Garden dito sa Metropolitan Cathedral. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Oh, yun.